Cuanto te?
fifty.
Thank you. Ito. Nabuang yun siya.
Sila caliente, señor.
Amo man.
Libot gid aro.
Calor gayot eh. Ya cementa ya alla te.
Pero hindi pa siempre puede pasa.
Pero ano ya, entero ya?
Hindi pa, hapa lang.
Hindi siya pala. Ano yan kasi sila si Al. Sa bakil anoche yan.
Nuay, nuay hace acaba todo.
May uh, masira kasi sila acaba kay para dire-diretso ya.
Amo gani. Kaya pa man yung ara kay anda yun, libot kayo.
<laughs> Kami.
Thank you.
Grabe maingay yung aso nila. Tapos magsama-sama na si Marites.
Pati honey, auntie. Ilan? Ay.
Hindi. Ilan honey?
Um, dalawa. I-separate, auntie. Bili rin ako, honey.
Diyan na, kunin mo lang. Magkano ang honey?
Um, tatlo. Asa six. I don't know.
I don't know. Wow, sana all. Diyan ah. Hindi, diyan mo dyan.
Kay one Igual dito storya yo.
Diba ba yung pangpang? So, ayan mga kasari, no, pagkatapos kong magbenta ng magbenta dyan sa aking mga customer. Kasi sa umaga mga kasari, marami talagang bumibili. Pero pagdating ng mga alas dose o kaya papuntang hapon na, talagang paisa-isa na lang yung bumibili sa aking tindahan. Kaya ayun, inuna ko na muna. Syempre, wag nating pagantayin yung ating customer. Dapat nating unahin para hindi lumipat sa iba. At syempre, dyan na lang talaga sa'yo bumili at laging kumakatok. Kasi kapag hindi mo pagbentahan at hindi mo papansinin at magbibingi-bingihan ka, paniguradong iiwanan ka talaga. Kaya ayun, inuna ko na muna bago yung aking mga i-display na aking mga ipinamili. So ayan mga kasari, kung nakita nyo, is iniisa-isa ko na lang nilalabas dyan sa aking plastic. Dahil yan na nga na naman yung atupagin natin habang walang bumibili. O di ba? Meron ka nang nai-grocery, ayan, may bago ka na namang benta para meron ka namang ipamimili. Ganun lang talaga, ikot-ikot lang talaga yung puhunan ng ating munting tindahan para kahit papaano is meron din tayong tutubuin kahit papiso-piso man yan. Pag lang talaga sa araw-araw para meron tayong benta.